Para sa detalye ng ating balita, DBM o Department of Budget and Management, inaprubahan ang ₱41 million na pondo para sa operasyon ng ICI. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
DJ Frankie, inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng mahigit ₱41 million para suportahan ang operasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI hanggang sa katapusan ng 2025. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, ang ₱41.48 million na budget na kukunin mula sa 2025 Contingent Fund ay sasaklaw sa mga pangangailangang operasyonal, capital outlay at pagkuha ng 172 contractual employees. Bahagi rin ng pondo ang pagbili ng mga kagamitan para sa live streaming ng mga pagdinig ng komisyon. Ibinunyag naman ni Hosaka na dati ay umaasa lamang ang ICI sa mga volunteer na empleyado mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngunit sa tulong ng bagong pondo ay makakakuha na sila ng mga permanenteng abogado, accountant at engineer. Dagdag pa niya, maging ang mga miyembro ng komisyon ay hindi pa rin nakakatanggap ng kanilang sweldo. Kasalukuyang tinatapos ng ICI at DBM ang mga proseso para sa agarang paglalabas ng pondo upang tuluyang maisakatuparan ng komisyon ang mandato nito sa ilalim ng Executive Order No. 94. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.